Si mama ko na ako, ano po niya ang bagtak di.
Kung tipo na diya ingana da. Kumuka.
So yan guys, wala akong toyo, wala akong vinegar, yun lang, gisa lang, ginisa ko lang talaga yan ang naging resulta niya. Hindi ko na pinapakita yung pagluto ko kanina kasi nagla-live po ako, nagla-live po ako sa YouTube. So sa YouTube natin. So alam nyo, alam ko hindi kumakain lahat ng ganito. Simpleng ulam lang talaga ito. Pero masarap po yan. Ayan, ayan. Guys, nagla-live po ako at ayun, hindi ko na pinapakita yung pagluluto ko ng gabi. Sobrang gutom na gutom po ako at kumakain ako habang nagla-live. Bahala na. Mag-ano pala ako ng baon ni Dodo ngayon, magre-ready tapos magpiprito ng itlog. Ang nangyari sa aking kamay dahil sa gabi. Pag gabi talaga ang gagawin mong gulay, ganyan talaga ang kamay mo. Guys, maraming maraming salamat sa sumuporta sa aking live kanina. As in, maraming salamat talaga. So, kasi marami-rami nakasupport kahit hindi sila nagpaparamdam kung sino sila, pero medyo nakakaano ng puso kasi alam ko sa tinulungan nila ako. Sila yung mga taong tumulong siguro sa akin lagi. Lalo na sa, basta, alam ko kung sino, alam niyo kung sino kayo at alam ko din kung sino-sino kayo. Kaya sobrang thank you sa so, pero nandyan kayo, hindi niyo ako iniiwan sa yung live ko. Nandyan kayo. Sobrang thank you talaga. Sobrang salamat. So, ayan si Chris. Naglilinis ng manok kasi hindi man siya mamasada, mamaya na daw kasi sobrang init. Yung kasing sugat niya pag sobrang init, mas mamamaga yun. Tapos yung sipon niya. So ayan, siya na lang ang naglilinis. Ako sana maglilinis niyan. Siya na lang daw. So tulungan ko na lang din siya. So mamaya ulit. Thank you, thank you so much. Sobrang thank you talaga. So ayan guys, lilinisan ko ito. So lilinisan ko na yan. So ayan, linisan natin ha. Kailangan ko ng dalawang kamay kasi mahirap ang isang kamay. Ko kayo dyan. Ang hirap talaga guys kasi wala akong holder ng cellphone. Kasi nasira. Ang hirap. Agoy, tingnan nyo. Sinasandig-sandig ko lang talaga yung cellphone ko ngayon. So natutumba siya pag sinasandig.
So, yan. Yan ang manok. Hindi siya mataba. Ano siya, payat. Hindi naman siya sobrang payat, pero magpayat kasi kulang sila ng pagkain ngayon. Hindi man nakapagpadala ang mga ano ni Chris. Si Chris na walang income. Alam niyo na, tingnan niyo ngayon, wala nga hindi ka nakapagpasada. So, nag-ano po siya, hindi ko na siya ma-video kasi may trabaho ako dito. Nag-ano siya, nagsibak ng kahoy doon. Kasi naubos na yung panggatong namin, yung binidyo ko ng isang araw na marami, yung hinahakot ni Dodong. Oops! Andiyan na naman guys, tumba na naman tayo. So, naubos na yun. Kaya nag-ano na siya ng ibang panggatong, nagsisibak. Andoon sa sampayan ng damit namin. Andoon na naman guys. Woo! So, ayan. So, dyan. Siguro okay dyan. Haman. So, ayan. So, nandyan si Chris. Mahiya man sana ako yung background ko guys, yung dingding namin. Mahiya man ako pero yan ang reality ng buhay namin talaga. Yan ang aming dingding. Wala kaming pampalit ng dingding na yan. Tagal na yan. Hindi sana ako makapiright guys kasi may nagpa-music na kapitbahay. Lilinisan talaga. Ilulugod ba? <laughs> Ilulugod. Sa Bisaya, ilulugod, lugdan ba? Lugdan, ilugod. So, ayun si Chris ay papakita ko sa inyo. So, ayun. Doon si Chris. Nagsibak.
So, linisin ko muna ito. I-ano ko ito, operahan, i-chop-chop. So, mamaya na ulit guys. Ayan. Guys, itingnan nyo. Yan ang karne nga aking nakuha sa manok. So, ayun, hindi ko na pinapakita yung pag-opera, pag-chop-chop. Diretso na dito. Yan, oregano po yan. Pantanggalan sa. I-ano muna namin yan sa asin at oregano. Ipakulo ba? Parang isang kutsa. Wala siyang tubig. Ayun. Yun lang. Tatakpan. Tapos mamaya, ano, ukay-ukayon guys. Ayun, yun lang. So, yan. Nagluluto ako ng ganyan. So, mamaya, isang kutsa yan. Sa oregano. Tapos mamaya, isasabaw ko yan sa papaya. So, ganyan na lang muna para mawala yung lansa, yung ano ba, sa asin. Iluluto mo sa asin at oregano. Tapos mamaya, iluluto mo ulit sa papaya. Parang isabaw. Yun lang, mamaya ulit. Hi guys. Ayan. Yan. Inano ko lang sa sarili niyang tubig. Ayan. Okay.